Okay, magandang umaga, Mio Gravis. Issue yan lang naman eh, sabi ng may-ari ay nangangamoy yung gas. Kasi binabiyahe niya ito malapit sa may fishport. Eh, yung mga tapon ng tubig dagat na ano yung ilalim, nalalagyan ng tubig alat yung ilalim o nadadaanan niya. Kaya yung mga talsik-talsik nakakapunta dito sa mga chassis o kaya sa tangke. Ngayon, upon checking, kaya pala nangangamoy yung kanyang tangke. Ito, may butas yung kanyang tangke. Ipapahinang natin to. Tapos itong mga chassis, deep clean na natin diretso. Pipinturahan yung mga dapat pinturahan. Kasi delikado to na ganitong may leak yung tangke kasi magko-cause to ng sunog. Ngayon, i-deep clean natin to diretso at lilinisan. Tutok lang sa aking mga videos para palagi kayong updated simula. Nakita na natin yung salarin kung bakit nangangamoy. Merong dito butas yung kanyang tangke. Yun pala yung may-ari, oh, shout out. Babaklasin natin tong tangke para mapahinang natin. Yan yung ano, may tama, oh. Paano mo digdi, baba mo. Oh. Oh. Di ka kan mamarong.
Yung una, kapag tagilid tayo, wala siya ba?
Oo, pag pantay an arog ka, ano. Yan na, oh. Hamak mo kaini, oh, di ka kaini konsumuhan. Nakonsumo talaga. Kusog na?
So guys, welcome to my vlog. Kung mapalinis pa kamo guys, digdi na lang kay Tulid. Kompleto na, kompleto serkados na kayo ng gagamitan. As you can see naman, oh.
You can see.
Ano yan, gusto niya, talagang mga garantisadong ano, equipment para sa paglimpya.
Aliw ta kayo ng mga puro kaliskis. Lawlaw.
Salbagon ta muna, harokan ta.
Pero sana.
Kung dai na marang ki gas, diretso mo po tayo na gamiton.
Iyo.
Dai ngunyan ki mga pa-tournament basketball?
Wara.
Dai ka naman nagdadali basketball?
Kung igwa ko da. Ate, shout out. Shout out po.
Shout out, ate. Happy birthday.
Ayos.
Napinturahan na natin ng high temp at glossy black yung kanyang tangke at tambutso. Ngayon, hinihintay na lang natin matuyo para ibabalik na natin dun sa motor. Kasi na-deep clean na rin yun para maikabit na natin. Okay. Sa puntong ito, natapos na nating pinturahan at tuyo na rin. Ngayon, ibabalik na natin sa dating pagkakabit yung tangke na pininturahan natin para areglado na siya. Yun. Sinisiguro natin tama yung pagkakabit at kung ano yung tinanggal nating mga tornilyo kanina sa pagbabaklas natin. Ayan. Iniisa-isa natin para sigurado at wala tayong nakakaligtaan at maibalik sa dating ayos yung kanyang mga binaklas natin kanina. Ito nga palang motor na to ay sa ating kaklase kay Ryan Gokoyo Sidinho. Shoutout nga pala sa iyo. At shoutout rin Jonard Malto, Buddy Boy Apable, Roger Bon Manere, Saroy daw nindo, tabi. Ahu. So ayun, okay na. Medyo nagabihan na tayo kasi nagpatuyo pa tayo ng pintura. Alright na. Ano pala ang may-ari, oh. Pobre. Shout out.
Out.
Jonard Malto, asin Buddy Apable, Roger Manere. Alright.